Ayun, itugtog mo yung last part na inaaral mo. Parinig mo kay ate.
Putol. Pagka-slide mo, kakalabit mo ulit. Tapos, ilalagay mo yung first finger mo rito sa seventh fret. Pero hindi mo kagad to tatanggalin para mag-maintain yung tunog, hindi mo puputol yung sounds. So, magiging ganito yung sounds. Wait lang. Hindi.
So, wag iwanan mo yung daliri.
Diba? Yan, okay na. Hindi mo ini-stay yung daliri mo pag pinipindot yung strings. Uh. Ini-squeeze mo lang. Pagkakalabit mo, diba? Ito, ito yun, diba? Hindi, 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 hindi. Hindi ganun. Kalabit, slide. Hindi mo bibitawan, nakastay lang din siya. Pagka-slide mo, teka lang, hindi ka, hindi mabilis, hindi. Di ba, pag gaganyan mo ngayon, pipindutin mo itong bass, pero nakastay pa rin to.
Yung pinky mo.
Tapos, oh, nakastay pa rin yung pinky ko. Tapos, medyo naka-curve. Para hindi ka mahirapan magpindot ng strings and mag-maintain yung tunog. Okay? Ayun o, nagsistay yung tunog. Pati yung bass ko. Ayun. At, kaya pala, gumanong ka.
Kasi,
Hindi ganyan yung itsura ng kamay mo kanina. Hindi na nakaganan eh. Paano ba yung ginawa mo? Basta nakagan nakaganan. Oo. Pwede naman din, pero mahirap kasi eh. Mas maganda yung nakaganan.
oh, dali na, gawin mo yan, gawin mo yung tama. Gawin mo na yung tama.
Konti pa, konti pa.
Oh, sige, isa pa.
Hindi, hindi, hindi.
Huwag mabilis. Huwag ka muna mag-slide.
Hindi, ano yung ginagawa? Paano ba yung ginagawa? Paano ba yung ginagawa mo? Basta hindi maganda yung tunog niya eh. Ayan, ako na. Ten, ten. Okay na.
Okay na yan. Good na yan.
Hmm.
Oh, sige, repeat, repeat. Yung medyo maganda.
<laughs>
Okay na. Good job.